Okay, doon sa mga nagtatanong kung mainit ba ang big bike, no? Kapag ginawang pang daily ride or drive. No? Gaya nito ngayon, pupunta ako ng office at gagamitin ko itong Ninja 400 para makita natin kung sa mga traffic situation natin, eh, tolerable ba ang init ng isang big bike. Kasi syempre, hihinto ka tapos hindi umaandar ang motor mo. So ang tendency, eh, iinit siya kasi walang hangin, no, na sumasalubong doon sa init. Kaya tolerable ba kapag Ninja 400 ang big bike na gagamitin, gaya ko, baguhan lang din sa big bike, no? Kumpara sa mga ibang big bike users or vloggers. So, susubukan natin yan. Okay, so yan ang gagamitin natin, yung Ninja 400, para malaman natin kung paano ang heat management nito pagdating sa traffic situation. Ito na nga, no, sa unang bungad natin dito sa Gil Puyat, eh, may congestion na agad. So medyo matagal ang paghinto ng traffic dito sa may corner ng Pasong Tamo, no. Medyo malayo pa to, pero nakita naman natin ang build up, pati motor nata-traffic na, no. May mga nakikita tayong dumadaan doon sa may unahan, yun yung ano, sa may bike lane na yan, ano. Medyo mahaba-haba na rin yung ating paghinto rito, considering na motor ang dala natin. Pero so far wala pa naman tayong naramdamang init na galing dito sa Ninja 400. <laughs> Another thing is, sinusubukan kong mag start or umandar coming from the second gear. Kaya kung napapansin niyo, nasa second gear ako, no? Kung kaya ba ng torque ng Ninja 400 ang umusad from stop position Nasa second gear lang. So makikita naman natin na kayang-kaya, no? Kayang-kaya ng torque na mag roll start, na mag-roll ang motor na to coming from a second gear. Okay, so eto ulit, dito na tayo sa corner ng Pasong Tamo at saka yung Gil Puyat. Medyo mahaba rin dito yung paghinto ng traffic.
So dito sa part na to, eh, medyo matagal dito yung paghinto, no? Bale, nag-green na, hindi pa rin pinag-go dito yung mga sasakyan. Kasi dito sa corner ng Gil Puyat at Makati Ave, parang binigyan ng priority dito yung mga galing sa Mandaluyong, yung bridge dyan, papasok ng Makati, no? Kasi para siguro hindi mag-build up yung traffic doon. Understood naman yon. Yun nga lang, syempre, ang ibig kong sabihin, nagtagal dito ng 2 rounds ng pagpula ng stoplight, no? So, gaya niyan, naka-green dito pala kami pinag-go, no? So, and still, kahit na tumagal na ganun sa traffic, napakaganda pa rin ang heat management nitong Ninja 400, no? Yun nga lang, syempre, nakamaong kasi ako. Baka mamaya kung iba ang suot mo dito, gaya niyan, manipis na pantalon, kung naka-slacks ka halimbawa, or naka-jogging pants ka lang, or naka-jogger pants ka, or naka-shorts ka lang, baka ramdam mo yung init. Kasi pag nakamaong ka dito sa Ninja 400, hindi mo naman ramdam ang init talaga eh. Parang wala lang, no? Unlike sa Harley Street 750, kahit na nakamaong ako, ramdam mo yung buga ng init. Dito sa Ninja 400, hindi.
Okay guys, so hanggang dito na lang yung aking video. Final observation ko, pagka heat lang yung concern mo, okay ano, okay ang Ninja 400.